Ngayon man po, para po magsalita sa ngalan po ng lahat ng mga atleta, tatawagin naman po natin ang ating two-time Olympic gold medalist, Carlos Yulo, para po magbigay ng mensahe.
Nakakakaba. Mas nakakakaba pa to sa ano, sa performance ko. Okay. Um, maraming maraming salamat po sa mga um, taong nagdasal po, um, nag-take ng effort, magpuyat para panoorin po yung Olympics at masaksihan po yung mga pinag-trainingan po namin ng mga mga atletang Pilipino po. Um, gusto ko po magpasalamat sa uh, pagbigay po sa amin ng training camp sa Metz po. Um, sobrang laking tulong po nun sa akin. Um, nakapag-adjust sa oras. Um, nagamay din po yung weather. Kaya sobrang laking bagay po sa akin po yun. Um, na nakakonekta po sa um, gintong medalya po. Um, maraming maraming salamat po sa P O C, kay Ma'am Cynthia, um, Gymnastics um, Association of the Philippines. Um, siya po yung nag-handle po sa amin and um, nagtaguyod po sa gymnastics po. Um, maraming maraming salamat po sa inyo, Ma'am Cynthia. Um, grabe po yung support na binigay niyo po. Um, Siyempre sa, um, sa lahat po ng atleta po, sobrang proud po ako na uh, pinaglaban po natin, binigay po natin yung best natin sa lahat po. Um, dugo't pawis yung inalay natin. Uh, di pa nagsisimula yung competition, sobrang proud na proud na ako sa inyo lahat. At ngayong tapos na yung competition, um, uh, i-celebrate natin yung um, mga nakuha nating resulta at mas galingan pa natin sa mga susunod na mga competition. Maraming maraming salamat po. God bless you all po.
Maraming salamat.